Hello guys. Kumusta po kayo? Welcome to my YouTube channel. Ayun guys, pauwi na po tayo guys. Tingnan nyo naman yung dinadaanan natin. Ang ganda guys. Sobrang ganda guys. Tingnan nyo naman. Guys. Grabe ang ganda guys. Oh. Ganda ng paligid. Lalo na kapag summer guys, makikita nyo green lahat yan guys. Ganda, grabe. Kumusta po kayo? Hangad ko po na nasa maayos po kayong kalagayan. So, yun guys. Pa-drive tayo ngayon. Pauwi na po. Galing po kami sa pagsamba sa church. Ayan guys, so dito po kami ngayon nagsasamba sa Margaret's Mill. Kila kuya, sa bahay nila kuya. Tingnan niyo naman guys, oh, ang ganda. Grabe, ang ganda. So yun guys, meron akong mga dalang kalakal galing kay kuya. So ayan guys, ibebenta natin ngayon yan bukas. So last time, naka $5 tayo mahigit. Hindi ko alam kung magkano yung ano, feeling ko tigwa $1, 1 cents per ano, per can. Hindi ko alam kung ganun yung ano nila, bilang nila. Kasi nung last time, nakatatlo akong malaking bag ng plastic. Almost $5 lang, $5.75. Hindi ko alam kung magtigwa $1 ba or $2, 2 cents dollars or 1 cent dollar yung per can dito. Hindi ko alam. So yun guys, pauwi na tayo ngayon. Ayan, ang ganda guys ng paligid. So yun, hindi ko kasama sila Mrs. ngayon guys. Yung aking asawa hindi ko kasama dahil may sakit yung aming baby guys. So hindi po nakasama sa pagsamba. Kasi inaano ko po baka po magkasakit yung baby namin. So yun guys, pauwi na tayo. Uuwi na po tayo ngayon. So yun guys, nandito na tayo ngayon. So papunta na po tayo sa main. Kung saan po ako, saan po yung bahay ni kuya na isa. Sa parang main city po yun. Ito po, another town na naman po ito guys. Margarettsville. So medyo malayo-layo. So sobrang lalayo ng mga bahay yung pagitan dito guys. Malayo sa advanced technology, hindi kagaya ng Japan, Taiwan, or Philippines na ang lalapit lang, ang bibilis ng technology dito, hindi masyado guys. Dahil parang liblib pa rin. Parang nasa bukid tayo guys. Mga bundok, mga burol. Yun guys, parang ganun. So yun guys.
Grabe. Ayun, may pangalan pa ako, Melbourne. Melbourne. <laughs> Ganda oh. Melvin, Melbourne. <laughs> Melbourne Avenue or Street something. Kapangalan pa natin guys. So yun guys, ang tawag sa lugar na to ay Greenwood or going to Greenwood. Ayan. So papunta tayo ngayon ng Kentville guys. So ayan. Papunta tayo ng Kentville. Ayan, may naglalakad ng Canadian guys. May mga Canadian din na walang kotse guys. Naglalakad din. So yun guys. So yun muna guys. Drive muna tayo. Bawal kasi muna mag-cellphone sa 101. So bye bye guys. Thanks for watching.